Ancho. Bishop Ancho Buenaventura, dahil doon po ginanap, yun pong, ang tawag po namin ay lami. May mga Bisaya po ba dito? Yan, lami. Ang sabihin ng lami eh, masarap. Sa mga taga Palawan, sabor. Yung sa Mindoro, sabor. Nais ko na gawin, yun pong magturo. Kasi imbis na kayo po yung pumunta rito, kasi mas mahal yun, pwede po yung kami na lang yung pumunta sa inyo, mas mura yun. Di ba, parang gano'n, ano siya? <laughs> Oh, yun nga lang po, siyempre, nakadepende po yun sa oras, di ba, kung pwede. May klase po ako ng online, alas 8 hanggang alas 10:30. Kaya gusto ko po dito tumapat. Oo. Kaya gusto ko dito tumapat para sa tapat po ako nung ano, yung Star of David. <laughs> Si Nanay Linda lang. Yung GCF po ay Green Hills Christian Fellowship. Pagpasok niyo po ng lobby ng GCF, eh yun po yung inyong mababasa. To know Christ and make Him known. Man. Amen. At kung tayo po ay mga mananampalataya, kung tayo po ay bagong mananampalataya, kung tayo po ay matagal ng mananampalataya, dapat ay meron po tayong malinaw, malalim na pagkakilala sa ating Panginoong Hesus. Kasi ang mga kulto ay nagkakaroon po ng deviations sa pamamagitan po kung sino at ano ang kanilang paniniwala at pananampalataya o yung kanilang